Kadaghan, kadagko.
Malalaki at marami nga tayong isda na nahuli ngayong araw. At may libreng ulam na naman tayo ngayon. Hindi nga maaraw ngayon at sumama naman ulit ako sa aking asawa para manghuli na nga ulit kami ng isda. At sinimula na nga niyang ilatag yung lambat para makapagsimula na nga manghuli kami ng isda. Humihingi nga kami ng pangulam ngayon dito kasi delay nga ang aming sahod ngayon kaya wala kaming pambili ng ulam at sa tuwing wala kaming trabaho dito nga kami pumupunta. Maikwento ko nga lang sa inyo, nung kabataan ko nga ay hindi nga pala kami madalas makapunta sa dagat kasi bukid ang aming kinalakihan. At ang pagkakatanda ko nga noon ay sa isang taon, siguro isang beses nga lang kami makapunta sa dagat dahil napakalayo namin sa dagat. At sa tuwing pupunta kami sa dagat ay kompleto kami at ang aming ginagawa ay mangunguha ng mga seafoods. At sa tuwing may selebrasyon lang kami makapunta sa dagat. Bihirang-bihira nga lang iyon. Pero ngayon, nandito na nga ako, kahit araw-araw pa nga ako pupunta sa dagat ay pwedeng-pwede nga. At noon nga, sa tuwing makikita ko na nga ang bungad ng dagat ay napakasarap na nga ito sa pakiramdam. Yung tipong malayo ka pa lang pero natatanaw mo na yung dagat. Isa nga yun sa mga hindi ko malilimutan noon. Kaya ngayon, ang sarap nga pala sa pakiramdam kapag nandito na nga ako nakatira sa malapit sa dagat. Ang sarap nga sa pakiramdam, yung mga hindi ko nga nagagawa noon ay nagagawa ko na nga ngayon. Tulad nito. At ngayon, hayaan nyo nga muna ako na namnamin ko muna ang kagandahan nitong kapaligiran at ang biyaya pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon.
Daw. Mga isdang gagmay. Ah. Okay ah.
At itong pinaglagyan ko nga ng huli namin ay nakita ko nga lang dito sa tabi at pinulot ko nga. At bumalik na nga ulit siya sa dagat para madagdagan nga ang aming huling isda. Ngayon lang nga ako nakakita ng ganitong isda, hindi ko nga alam kung anong tawag dito. Naaliw nga lang akong tingnan kasi napakatingkad nga ng kanyang kulay. Ayun nga pala ang aking mag-ama sa unahan. Ayan, napakalayo nga nila pero mababaw naman dyan.
Ito nga pala ang hinukay ng aso kanina at ito na nga ako sa gilid, nag-antay lang ako sa kanila.
Tugnaw kaya? Cent, Vincent. Ano si Vincent? <laughs> My God, kadaghan!
Ah, sulbol ra ba?
Ah!
Ah,
Kadaghan! Kadagko! My God! Kaon na siya. Ta sila dito. Daghan kay mi kabuyag. Thank you, Lord. Hello, dagko kayo.
Bukot nimo, bundak ka ng bukot na ba?
Wow, kadagko.
Kamo nag-aana sa bag.
Ah, naglasahan jud mi. Kaon sila. Kaon sa ta, guys.
Bro, ayo bro.
Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa inyong biyayang ibinigay ngayong araw at sa araw na ito. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat din po sa inyong mga manonood. Thank you for watching. Like and subscribe. God bless everyone.